bandang hapon nagkakape talaga si madam napapansin ko kapag tumatanda ka na naaadi ka na sa kape dahil hindi na mainit bandang hapon umaakit talaga ako sa rooftop nakita ko nga itong mga sapatos na hindi naman akin tapos mga damit na sinampay dito sa rooftop yung pinsan ko ginawang sampayan ng mga damit yung rooftop ko okay lang yan madam hindi mababawasan yung ganda ng mansion mo niyan nakalimutan mo at ang kape yung iniinom mo madam hindi yan tubig na matik mo lang iinumin Kapi na nga lang iniinom, mabibilaukan pa. Lagi nyo nga ang tinatanong kung kamusta yung rooftop sa mansion ni Madam tuwing umuulan. Kasi nga walang bubong tong rooftop ni Madam. Wala namang naging problema sa rooftop ko mga kapilingon. Pero kapag tuwing umuulan, katulad nito, umitim na nga yung mga clouds kasi babagsak na yung ulan. Matik na yan si Madam, bababa na yan ang rooftop. Hindi naman ako umakyat sa rooftop para maligo ng ulan gumagabi na din pala mga kapilingon. Kaya ang iniisip ni madam ngayon, ano ang lulutuin niyang ulam? Buti na lang talaga may istak si madam ngayon sa ref niya. Sobrang tagal na pala nitong whole chicken na to sa ref ni madam mga kapilingon. Kaya nga nagdadalawang isip si madam kung karning manok pa ba to. Paano ba naman kasi mga kapilingon? Sa sobrang tagal na nito sa freezer, sobrang tigas na. Mas matigas pa ata to kaysa sa bato. Kaya namumoblema na naman si madam kung paano niya to palalambutin. Uminom ka lang ng kape, madam, hindi na gumagana yung utak mo. Hindi yan lalambot, madam, kung titigan mo lang. Pero si madam, mga kapilingon, ayaw niya lang talagang yung mahihirapan siya. Sa mahal din ang bilihin ngayon, mga kapilingon, hindi pwedeng magsayang ng pagkain. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, madam, palambutin mo yung karning manok na yan. Naging alien na yung paningin ko sa manok na to. Nagtataka pa nga din si madam Kung bakit hindi pa din lumalambot Kahit anong hugas na yung ginawa niya Mag-isip ka ng paraan madam Baka yan pa yung dahilan Nalalaki lalaki yung bill mo sa tubig mo niyan pasensyahan nyo na mga kapilingon Umiiral din minsan yung kabubuhan ni madam Eto na mga kapilingon nagre na si madam Para isalang lang na tong karning manok na to Alam ko naman na yan yung iniisip nyo kanina pa Hindi po ako nagpapa-expert dito ha Eto na, maukuluan na nga ni madam tong matigas na kaning manok na to. Parang lalong bumibigat tong manok na to. Huwag ka na magalala, alala na yan mamaya. Pakukuluan ko tong mga kapilingon ng mga tatlong araw. Wag na kayong mangialam, sariling desisyon na to ni madam. Habang naghihintay nga, inikman nga to ni madam tong lansones na bigay ng kapitbahay niya. Nung kumulo na nga mga kapilingon, naisip ni madam, wala nga pala silang uulamin ngayon. Kumulo na din naman to. Sigurado naman lumambot na tong karning manok na to. Nagpabilib pa naman ako sa pamilya ko na nagluto ako ng ulam ngayon. Kaya wag na natin tong paabuti ng tatlong araw. Kaya hinango ko na nga sa kaldero. Pinakuluan ko na mga kapilingon pero yung karning manok giniginaw pa din. Ang dami ng pinagdaanan ng manok na to. Kaya pag-isipan muna ni madam kung kakainin na ba to o lulutuin pa ulit. Isang araw kung pinag-iisipan mga kapilingon kung ano ang dapat kong gawin dito. Pero ang pagkakaalam ko, si madam hindi talaga naligo. Hindi din natulog Kasama kasi yan sa ritual na gagawin niya ngayon Gumamit na nga ng gunting si madam Pero dahil matigas pa din yung karning manok na to Hindi kayang hiwain ng gunting lang Kaya kailangan ng kutsilyo madam Dapat ganito ang posisyon ng manok Hindi nakahiga, dapat nakadapa Binuos na nga ni madam yung mga rekados Katulad nitong bawang Para matanggal yung sumpa na bumabalot sa karning manok na to Pagkatapos imasahi mo Para naman lumambot ng onti tong karning manok na to Siyempre, huwag mong kalimutan yung paminta para daw matanggal yung langsa, sabi ng kapitbahay ko. Bago ko kasi itong ginawa, nagtanong-tanong na ako sa kapitbahay ko kung ano ang dapat kong gawin. Hindi ako magpapa-expert dito, huy. Pagkatapos, ibalot mo sa plastic kasi imamarinate pa natin to ng mga apat na araw. Pero dahil nagpabilib nga si madam sa pamilya niya na may niluto siyang masarap na ulam, hindi na natin to papabuti ng apat na araw kailangan din pala natin tong lagyan ng itlog para dumikit yung harina na ibubuhos natin sa manok na to kasi ipiprito natin to ng buo alam ko kasi na madami na tong pinagdaanan tong manok na to deserve niya na lutuin ng bongga paano ba naman kasi nagmamatigas tong karning manok na to kaya nga nagiging two way factor ang pagluluto nito may kanya-kanya tayong style sa pagluluto. Kaya huwag yun ang pakialaman si madam. Malaki na yan. Huminga ka muna ng malalim madam dahil tapos nang lamasin ni madam yung karning manok na to hindi na natin to patatagalin lulutuin na natin to agad agad dahil ipa-fried natin to ng buo kailangan dapat madaming mantika ang ilalagay okay na yan madam sakto na yan para magka cholesterol ka para malaman mong mainit yung mantika yan ang mabisang paraan para malaman mo Ready na ang prituhin ni Madam tong karning manok na to. Pero bago yan, magdasal muna tayo para di tayo talsikan ng mantika. <laughs> Kasama din yan sa step sa pagluluto ni madam. Dapat ganyan yung posisyon ng karning manok kapag ipiprito muna. At syempre, tatakpan muna natin to para di magsingaw-singaw. Dahil natakot si madam na masunog tong piniprito niya, binabantayan niya to 24-7. Dapat malapit din daw siya sa kalan para maamoy niya kung luto na ba or hindi. Ang galing mo talaga madam. Nung naamoy na nga ni madam na malapit ng masunog, <laughs> kailangan din natin tong balik na rin para magpantay naman yung pagkasunog nito. Hindi pa luto pero perfect na perfect na. Akalain mo yung ito yung kinalabasan ng manok na to. Pero ang tagal pala ng proseso ng pagluluto nito. Kaya si madam nakatulog na. Akala ko ba ayaw mo masunog tong niluluto mo madam? Bakit tinulugan mo lang? Ayus-ayusin mo yung pagluluto mo madam. Masyado ka nang nagpapa-expert. Hindi pa matatapos yung paghihirap ng manok na to. Dahil sa pagbiprito ng whole chicken, gagamitan ng pambihirang teknik. Papahingayin lang muna ni Madam Saglit yung manok at tatanggalin yung dumi-dumi sa mantika. Pagkatapos, isalang lang ulit. Ewan ko pa kung magmamatigas pa tong manok na to. Papaliguan mo muna ng mantika bago mo hahanguin. Eto na mga kapilingon, ang perfect whole fried chicken na buong pusong niluto ni Madam. Masasabi kong dito na magtatapos ang paghihirap ng manok na to. Ang bango-bango mga kapilingon. Amoy fried chicken talaga. Syempre dapat si Madam ang unang titikin. Kung natikman ko na nga mga kapilingon, masarap naman siya. Pero mas masarap kapag may masarap na sausawan. Nagiwa na nga si Madam ng kamatis at sibuyas. Hindi magiging perfect yung sausawan natin kung walang sili. Kunting ang hanglang, mga ganun. Tapos naganda na din ako ng ibang sausawan. Mas masarap kasi yung madaming sausawan na pagpipilian para makakatikim ang lahat. Pinataddad ko na nga sa uncle ko Itong pritong manok na buo Para di na siya magiging buo Basta pinapahati-hati ko lang Para di na sila may kumuha Parang feeling ko gumagaling na si madam sa pagluluto Pero dahil feelingera siya hanggang feeling lang Niready ko muna ang lahat bago ko tinawag yung maangkan ko Sa paglamas-lamas ko sa manok na to paniguradong sasarap talaga yung kain namin ngayon